Hello, magandang tanghali mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko OFW0, good morning. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga bayots, eh, sa wakas, nagsalita na si Erwin, hindi pala si Eric or Erich Sylvester Tulfo aka Erwin Tulfo sa mga akusasyon sa kanya patungkol doon sa kanyang pagiging Amerikano at kung mambababoy, kung paano siya magsalita ng hindi maganda dati doon sa sekretary ng DSWD ba yun ni Tatay Digong at kay Leni Robredo, wagas. Yung pala wala siyang karapatan dahil Amerikano ang putang ina. So ngayon, ito na naman, may paawa epek na naman siya sa kanyang mga <laughs> supporters para makahakot ng simpatiya. So sabi dito ng politico.com.ph, TNT po daw si Erwin Tulfo ng 10 years sa US. Oh, nagiging illegal immigrants daw siya. Sabi dito, ACT CIS Party List Representative Erwin Tulfo has finally broken his silence about his reported acquisition of American citizenship, admitting that he lived in the United States as an illegal immigrant for 10 years. Tapos, o ano yun, Erwin Tulfo, inadmit mo na nag-apply ka ng citizenship, pinanganak ka sa Hawaii, tapos nag-TNT ka for 10 years. Eh, kalukuhan po yun. Ang tanong lang dito, Erwin Tulfo, sino si Eric Sylvester Tulfo na ginamit mong pangalan para magiging US citizen ka at kapag pinanganak ka sa Hawaii, mga lalabs, mga bayots, dahil sakop yun ng United States pa rin, ay automatic kang US citizen. Kasi may kakilala ako doon sa Saipan. E di sakop din yun ng Amerika. O doon, nakapag-asawa, nagkaroon ng anak. O yung anak niya doon, nagiging automatic US citizen yung anak. So bakit si Erwin Tulfo? Dadaan pa talaga kung ikaw si Eric Sylvester Tulfo? Eh, pinanganak ka sa Hawaii, dadaan ka pa talaga mag-TNT ng 10 taon tsaka ka mag-apply ng US citizenship? Pagkalukuhan naman yun. Di po ba? Tapos ito pa, may drama pa siya dito. On his radio show, Punto Asintado Reload, Tulfo said he flew to the US with a tourist visa in 1986. So, paano yung nasa Hawaii? <laughs> He said he had to seek greener pastures after becoming a father at a young age. Tumigil lang ako sa pag-aaral, nagtrabaho ako sa dyaryo, sabi ni Tulfo. When his eldest son Francis was born, Tulfo said he asked money from his colleagues to pay the 1,200 Hospital bill. Ito na naman, paawa effect. Kasi yung anak daw niya, pauso na daw doon noon yung diaper, eh, hindi daw nakatikim ng diaper ang anak niya, lampin-lampin. Ito ay isang putang inang kalukuhan. Panghihingi na naman to, panghihingi ng simpatiya para sa kanya. Nagpapaawa effect na kunwari mahirap siya noon. Putang inang yan. He said the journalist salary was not enough for his family needs, forcing him to look for a job abroad. He first thought of working in the Kingdom of Saudi Arabia, but he has no skills to qualify. With the help of his auntie, Tulfo said he was able to go to the United States as a tourist. Nag-TNT po ako roon, said Tulfo, referring to tago ng tago. He worked there as a bagger, warehouseman, janitor, caregiver, watchman, and assistant mechanic, jumping from the company to another. Ngayon bay, pag TNT ka, gagawa ka lang lahat ng diskarte, gagawa ka ng lahat ng paraan para matanggap ka sa trabaho, hahanapan ka ng employer. Do you have a social security? Do you have a driver license? Paano? Usong-uso po doon at marami po kami noong 1986 na TNT po roon. May mga mabibilhan po ng driver's license, <laughs> yung mga palso. <laughs> So, another na naman ito panluloko mo doon sa Amerika. <laughs> Social Security, birth certificate, doon ho pwede kayo sa downtown San Francisco, LA. So doon ka bumili ng iyong fake birth certificate, Erwin Tulfo, na Erich or Eric Sylvester Tulfo. Kaya ka nag-file. <laughs> Tapos pinanganak ka sa Hawaii. So malinaw dito mga lalabs, mga bayots, na inamin ni Tulfo talagang fraudulent siya, no? Nag-aano siya ng fraud, nanluloko siya doon sa Amerika. Inamin na niya dito eh. Sa San Francisco daw. <laughs> May fake doon na driver's license, social security at birth certificate. Kaya siya Eric Sylvester Tulfo. Oh, eh, fake birth certificate pala yun. Ayun, no? To save money, he said that he went to charity groups to eat for free. After 10 years, he returned to the Philippines and worked as a TV reporter. Kino-question ako ng ilang bashers, mga troll eh.
Diyos ko po, sabi niya, may karapatan pa ba yun tumakbo bilang senador, bilang mataas na opisyal ng bayan natin? Walang kredibilidad. Totoo din naman, Tulfo, huwag ka masaktan. Kung sa Amerika nga, nanluloko ka doon, paano namin maisip na hindi mo niloloko ang mga Pilipino? <laughs> Sus, Ginoo. Walang kredibilidad, walang integridad, wala ka talaga niyan lahat. <laughs> Kung ang pagiging TNT ko, ang pagiging undocumented ko, or pagiging alien ko po, eh bawal po ako magsilbi, bawal na po ako magtrabaho sa ating bayan. Walang question, Erwin Tulfo, kung TNT ka doon sa US. Pero yung gumawa ka ng kabulastugan doon, gumawa ka ng fake birth certificate mo doon, at panluloko mo, eh, ibang istorya po yun. Dahil marami sa kahit sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo, maraming nag-TNT. Kahit nga dito Kuwait, maraming tumatakas sa amo dahil sa hindi magandang pagtrato sa kanila. Walang question sa TNT. Pero yung bumili ka ng birth certificate mo doon sa San Francisco para mag-apply ka ng citizenship doon sa Amerika, panluloko yon. At ibang usapan yon. So, bawal ka talaga magsilbi sa taong bayan in the first place dahil wala kang integridad. No. So, ano pa? Bawal na nga. Ngayon, ginawa ko lang naman yung para mapakain yung mga anak ko, para maituwid yung mga anak ko sa paghihirap. Eh, kung kasalanan yun, sa tingin ninyo din, guilty po ako, sabi niya. Sus, nagpapaawa, ipig ka na naman, Tulfo. Pero ito lang masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan. Wala po <laughs> akong nilokong tao ni isang Pilipino. Really? Wala kayong nilolokong tao. Yung kunwaring sinasabi ninyong para kayo sa mahihirap. Lalo na parehas kayo ni Erwin ni Raffy Tulfo. Binibilad ninyo, kunwari, tinutulungan ninyo yung mga kabit, yung mga kung ano-ano dyan. Binibilad ninyo yung sila sa kahihiyan sa mundo, mag-trending, kumikita kayo, tapos bibigyan ninyo lang sila ng kapiranggot na halaga, kapalit ng kanilang dignidad na bilad sa kahihiyan. Wala kayong, <laughs> sus, Ginoo. Magpalusot ka pa. Walang nilabag na batas. May nilabag kang batas, oy. Dahil isa kang American citizen na peke ang iyong pagkakakilanlan, binili mo lang doon sa San Francisco. <laughs> Parang Recto. <laughs> Tapos, nagtrabaho ka reporter sa Pilipinas, eh American citizen ka. So, anong masasabi mo dun? Hindi ba yun panloloko, Erwin Tulfo? Lakas ng loob ng taong ito magsabi. Hay, wala daw siyang nilolokong tao ni isang Pilipino. Hoy, marami kayong niloloko. The fact na ikaw ay isang American citizen at nagtatrabaho ka sa Pilipinas na hindi ka nag-renounce ng iyong citizenship noon, panloloko po yan, Erwin Tulfrod. No? Tapos sabi pa niya dito, yung nire-remit ko na pera dito ay galing po sa pagod at pawis ko. Yun po. Saan yung pagod at pawis mo dun? Eh, <laughs> gumagamit lang naman kayo ng mga babae, mga taong Pilipinong mahihina ang loob na yung mga hinihiya ninyo dyan na kunwari tutulungan ko kayo, may kaso kayo, may problema kayo dito, i-interviewin, mag-trending. Ah, sus, Ginoo. <clears throat> Kaya hindi po ako nahihiya. Tulfo said he is not hiding at that he became. Wala nga question sa kanyang pagiging TNT. Ang issue dito, Erwin Tulfo, hindi yung pagiging TNT mo ha, ulitin ko. Ang issue dito, itong inano ng US Embassy, no? O, dito sa Manila. Ito, saan ba? Masyado kasing masilaw, mga lalabs, mga bayots. Ito na papilis, Erwin Tulfo. Ito yung sagutin mo. Huwag mong ilihis dyan sa pagiging TNT mo. <laughs> Itong sabi dito, an investigation revealed that Erich Sylvester Tulfo, born on December 30, 1965 sa Hawaii. Ito yon is not, ano sabi dito? Is not your true identity. Evidence suggests that you are Erwin Teshiba Tulfo, born on August 10, 1963 sa Tacloban City, Leyte, Philippines. Yun yung issue dito, Erwin Tulfo. Ito yung ipinaliwanag mo. Dahil nanloloko ka sa dalawang bansa, Pilipinas at Amerika. At huwag mong igiit dito ang pagiging putang inang pagka-TNT mo. Dahil marami, ulitin ko, sa mga Pilipino na nag-TNT, kabilang na nga ako dyan dati sa Saudi Arabia. Tagal ko naging TNT doon dahil yung company namin na Annas man hanggang ngayon eh, tinatawag nga yan doon sa Saudi na, ano ba yung tawag nila, Notorious <laughs> Company.
Laki ng aming placement fee, tapos ang liit ng sahod namin, tapos kunting mali mo lang, cut salary ka. Oh, pag uuwi ka may emergency, di ka basta-basta makauwi. Mag-apply ka pa, aabutin ka pa ng 3 to 4 months bago ka makauwi. Oh, pag i-stop work ka, wala kang sahod. O, sino may gusto nun? Eh di, layas. So, ito yung issue dito, Erwin Tulfo, huwag mong ilihis ha. Dahil booking ka ng mismong US government doon na ikaw ay isang manloloko. Yon ang ipaliwanag mo kung bakit may dalawang passport ka. Amerikano. Ang tanong, spy ka ba ng US sa Pilipinas? Yon. Trabaho ka sa Pilipinas, tapos isa kang Amerikano, bawal yun. Tapos sasabihin mo, wala kang niloko ni isang Pilipino. Ulol. Palusot.